So, hi guys. Ngayong araw nga pala ay samahan niyo ako sa maglinis sa aming maliit na farm. And then ililipat natin yung dalawa kong alaga na manok. Tara guys, samahan niyo ako.
Ito nga pala yung alaga kong isang manok, guys. Yan, nakawala na siya. Pero may tali pa rin yan sa paa. So lilinisin natin yung maliit na binakod ko dito. So ito nga pala yung tinanggal ko, guys. Mga papaya, mga halaman. Tapos dito banda guys, sa may bareta, kakatirin natin tong barbed wire na yan para dyan tayo dadaan. Kaya kumuha muna ako ng plies para katirin ko tong mga to. Ngayong araw guys, hindi muna natin gagawin yung basketballan kasi umorder pala ako ng bolts. Bolts kasi ang gagamitin namin guys, hindi pako. Kasi yung pako may posibilidad na masira lang din, kaya bolts na lang gagamitin namin. So ito nga pala yung mga pananim namin guys, may kamatis, may pichay, may kalabasa, at meron ding talong. At ito yung talong guys, yan o, mga yan, talong namin yan. Talong ni Carla. Huy! So ito nga pala yung lilinisan natin guys. Ayan o, napakakapal na ng damo. Hindi lang masyadong pansin pero makapal yan guys. At ito nga guys, may bunga na rin yung sitaw namin. Ayan o, meron na siya. Mahaba din. Sana all! So kakatirin na natin yung barbed wire guys para dito na tayo dadaan. Bali madali lang naman tong gawin guys. Kumuha lang ng kayo ng gunting tapos guntingin nyo. Ayan, mabilis yun. Pagkatapos ko nga ma-cutter guys, hindi ko napansin na nasugat pala ako. Ayan guys, oh. Maraming dugo yung lumabas, pinunasan ko lang. Pero malayo yan sa bituka guys, kaya umpisa na natin linisin to. Tara! Dito nga pala guys, habang nililinisan ko, nakakita ako ng palaka, kaya kinuha ko. Pasensya ka na kukak dahil kailangan ko tong linisin. Ililipat muna kita sa ibang planet. Bali, native na pala to na palaka guys, kaya maliit lang siya. Umuulam ba kayo nito guys? Palakang bukid. Masarap to guys, lalo na pag may gata. Lilitsunin ko sana guys, kaso nakakaawa si Kukak. Kaya papakawalan natin siya.
Guys, palaka. Ayan ah. Pakakawalan natin to.
So pinakawalan ko muna sa ibang planeta guys para magparami siya. Huy! So mabalik tayo sa paglilinis guys. Dito nga pala guys, nagpapakahirap akong bunutin. Pero naalala ko, meron pala kaming galot. Alam nyo ba yung galot guys? Yun yung kinakain, yung may sabaw, inihigop. Balot yun, tanga. Ang corny mo. Sa inyo ba guys, ano bang tawag sa inyo yun? So may mga alagad din pala ako dito guys, mga manok. Tinutulungan nila ako guys para makakain sila ng feeds. Kasi yun yung request nila, makakain daw ng feeds. Kunin mo na kasi yung galot, nagpapakahirap ka pa dyan. O diba? Ayan, mas mabilis yan. Kaya ipapas forward ko muna to guys, manood na lang muna kayo dyan.
Ito na nga pala yung kaninang madamo guys. Ngayon, ayan oh. Medyo malinis na. Ayan guys. <clears throat> Kunting linis na lang kaya okay na yan. Para hindi gaanong maputik pag umulan. Ito nga pala yung ginawa ko kanina guys. Oh. Yung ano ba tawag dyan? Akyatan nila. Ayan oh. Ayan. Guys, oh, napakataas nito. 5'9 ako guys, pero nasa 6'1 ang height nito. Ito guys, makalat pa. Dahil sa pinagpagawahan ng bahay yan. Pero lilinisin yan pagkatapos matapos tong pintura. Yan, tatanggalin lahat yan. Tapos mga pananim namin guys. Ayan, kalabasa. Tatlo nga pala to guys. Kinuha na yung isa dahil ginulay. Ayan guys. Ayan. Medyo makalat pa dahil nagpapagawa pa ng bahay. Ito gabi. Ayan guys. Sobrang dami. Ayan guys, pwede ko nang ilipat dito bukas yung isang manok. Ayan, medyo malinis na. Maluwang din to guys. Pwede rin dalawang ilagay dito na manok.
Ayan guys, papakain na natin to sa rabbit. Ayan. Ito yung rabbit natin. Ayan guys. Tatlo nga sila guys, puro white. New Zealand.
Habang nagpapakain ako ng rabbit guys at dumating si Jerome, may daladalang bola, excited na daw siya. Ayan guys, oh, sarap na sarap sila sa pagkain nila, kamote.
At kung di nyo tatanungin guys, pininturahan ko pala tong ring. At ayan na nga si Jerome guys, excited siya. May dala na siyang bola.
Nagbabalak na siyang ipatayo, pero sabi ko wag muna.
So guys, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa panunood. Sana paki-follow po ng aking page. Thank you. Bye-bye.